Good morning. Ayun ang araw. Ang ganda ng araw. Ayan. Good morning. Let's go for a walk. This is our walking area. Time checks. Time check is 6:45. In this side, biking lane. This is walking area. So let's go for a walk. Ang dami din nagja-jogging. Ayan. Ganda tong aking sapatos. Sarap ilakad. Ayan. Good morning. Ganda ng walking area dito. Safe na safe. Safe na safe ang mag-walk. Dito yung bike. Biking. Dito yung in this side our walking area. So, ang ganda. Safe maglakad. Hi! Walk na tayo. Have a nice day. Ayan. Ngayon, kung mauhaw, habang nagwo-walking, meron ditong ano, faucet. Ayan. Mahina ang water. <laughs> Mahina ang tubig dito ngayon. Sorry. Baka doon sa kabila, malakas ang tubig. So, ayan. Galing tayo doon. And then, lakad tayo doon sa kabila. Ang sarap ng hangin. Oh, kita nyo yung green. Diyan ang biking lane. So, madaming nagwo-walking. Ayun. So, kung napagod, merong mga upuan. May mga upuan dito. Like this. So, pwedeng maupo konti. Pahinga. So, maglakad pa ako papunta doon. Ayan. Tapos hanggang doon sa kabila.
Pahinga muna tayo ng konti. Pahinga muna tayo ng konti. Balik na tayo doon. Doon tayo galing sa kabilang dulo. Yan dyan. So, wait natin kaunti ang sikat ng araw. Dito. So, ayan. Tara na, walking na tayo dito. Bye for now. May stairs. Yan. Diyan. Dito. Labas tayo. Sarap ng hangin. Yan.
Thank you for watching. God bless you all. Bye-bye.